Buenas noches, damas y caballeros. About 300,000 tao ang expected dadalo or a-attend dyan sa anti-corruption rally bukas, ha, sa EDSA Shrine sa White Plains at sa Manila. And the police will be deploying 60,000, 16,000 policemen. At a few days ago, na-impose na rin yung gun ban. Okay lang man yan. Just to be sure. Na, kasi if we must remember doon sa failed coup sa 16, 17, 18 rally ng Iglesia ni Cristo, meron rin mga report ang Armed Forces of the Philippines na meron daw magpapasabog ng granada. So that threat remains tomorrow. Pero bukas natuto na yung mga taga PNP, automatic pag meron magsuot ng yung itatakip yung damit sa mukha o kaya magsusuot ng balaclava, yung sa ginagamit pang snow at mata lang ang nakikita, automatic aarestuhin nila yun, lalo na kung manggulo ang mga yun. So ready na sila, automatic na may mga arresting officers na naka-ready at ready kwan na sila, natuto na sila sa experience nila sa medyo may konting gulo na September 31 na 21 rally. Konti lang man ng gulo at wala naman nasugatan o namatay, pero ang problema, naging black eye yun sa atin dahil na Yung panununog nila ng container van and also atake sa isang motel, it landed on the international news na yun naman talaga objective nila. Eh, that time, fresh pa sa tao yung nangyari sa Nepal at yung nangyari sa Indonesia. So, ang picture that they painted, that the foreign press painted about the Philippines ay napupunta na tayo sa sitwasyon ng Nepal. Dahil ang target talaga nila manggulo at iudyok yung tao para lumusob papuntang lumusob sa Malacañang Palace at sunugin yung Malacañang Palace. Kaya may dala-dala na sila mga Molotov cocktail. So ngayon alam na ng gobyerno na yan ang gagawin nila at oy, Tita Nela, thank you for supporting independent and truthful vlogging. Ha, kahit nandyan na kayo sa Jeddah, eh, still your heart remains in the Philippines. So thank you for loving your country. And yun na lang ang pwede nating gawin bukas in case like me, obviously, andito ako sa Zamboanga City, I cannot go. But let's pray for a peaceful rally tomorrow. Let's storm the heavens with prayers. Kasi hindi pa tapos, yeah, hindi pa tapos yung assignment natin dahil medyo mabagal ang usad ng investigasyon at hindi pa rin transparent yung ICI hearing at hindi pa rin nakakasuhan yung mga chief personalities kagaya ni former Speaker Martin Romualdez. Ha? Meron pa rin mga indikasyon na dinidepensahan siya at pinoprotektahan siya ng Malacanang. So sana ha, yung at saka hindi pa rin nakasuhan si Amenah Pangandaman kung totoo link siya dyan sa katiwalian o kaya si Executive Secretary Lucas Bersamin kung at marami pa rin, ha. Meron na mga initial mga kongresista na kinasuhan pero marami pa rin wala. Lalo na yung mga maingay na maingay sa Quadcom noon. Quadcom dahil habang iniimbestigahan nila ng graft and corruption ni Sara Duterte, nagnanakaw rin sila kasama ng amo nila na si Martin Romualdez. So, in fact, compared sa Sa nakaw ni Sara, mas malaki ang nakaw nila, bilyon-bilyon, ha? Ang nakaw nila. Kaya dapat yan rin mga kongresista na yan, mga deputy speaker, ha? Dapat habulin rin ng mga yan. Ha? Lahat, lahat, ha? Sa Senado, wala pa si, although naghingi na si yung kapatid ni Alan Peter Cayetano, si Lino Cayetano, dapat imbestigahan rin yung mga katiwalian ng kapatid niya. Mga more than 2 billion flood control daw dyan sa Taguig, eh, hindi pa nasama sa kaso. At itong si Chiz na kwan pa, na clear pa dyan sa contribution sa kanya. So marami pa talaga kailangan kalampagin pa rin natin ang gobyerno. Kalampagin pa rin natin, ha? At kahit itong si Ombudsman Boying Remulla ay paulit-ulit na sinasabi, iniimbestigahan rin nila yung mga katiwalian nila Mark Villar na dapat rin naman kasuhan kasi siya ang secretary noon. Hindi pa rin na naimbestigahan si Mark Villar. Dapat yan rin na meron na by this time lumalabas na mga ebidensya laban kay Mark Villar. Imposible hindi niya alam yung mga katiwalian, samantala sa Duterte administration during his watch nagsimula ito mga katiwalian nila Romualdez na noon ay majority leader ng Kongreso nung time ni Duterte, eh dapat iniimbestigahan na rin ito sila Mark Villar, yung kapatid niya, at kahit si Cynthia Villar kasi lahat daw ng project nila binigay dito sa nephew ni Cynthia Villar. So all of this, so kulang pa. Kulang pa. I hope hahabol pa rin. Pero ang mga ito, pero dapat tuloy-tuloy pa rin ang kalampag. Anyway, kahit umabot lang tayo na, hindi lang lang, ha? Malaki talaga yung 300, considering that it is the gathering of the true and the willing. Tayo sa Iglesia ni Cristo na pilit, forceful attendance. Ha? Otherwise, may warning sila na you will burn in the fires of hell. Ganun pa yun. Meron pa yung ganun. Your soul will burn in eternal damnation. Ganon. Ganon yun sa kwan. Sa mga, ano pa tawag dyan? Pasugo ba yan? Ganon. Ng mga Iglesia ni Cristo. Ha? Andun parati yung fear. The fear of the Lord God. Manalo. Kasi sa kanila, mas mataas si Manalo kay Jesus Christ. Ganon. Ha? So, what Manalo wants, Manalo gets. Ganon. Order ito ni Manalo. Ganon. So, ito hindi. Ito, tunay ito. Tunay ito damdamin ng bayan. Tunay ito will of the Filipino people. True, true, independent, and patriotic. Dahil these people will be going there tomorrow to show love for country and to show anger at greed and corruption. Hindi yung galit ka sa corruption under the Marcos administration, pero kinukonsinti mo yung corruption during the Duterte administration. Ganon ang rally ng mga Iglesia ni Cristo. Kinukonsinti at dinidepensa yung pinatay na 30,000 katao, yung nakaw sa Pharmally, yung iniwan tayo ng 13 trillion na utang, yung smuggling ni Pulong Duterte na 6 billion na shabu at si Mans Carpio, yung 612 million confidential funds ni Sara. Ha? Dinedepensa nila yun. In fact, nagrally nga sila doon, di ba? Umabot pa ng 1 million. Pero, kumbaga, plastic yung <laughs> ganong klaseng kwan eh. You know, if you hate corruption, you hate all kinds of corruption. Ganon ginagawa natin dito sa Vlogcaster Channel na we hate all kinds of corruption. Kung lahat, kung kanino dapat banata natin, binabanata natin, kahit si Risa Hontiveros, binanata natin kanina sa previous vlog natin. Ganyan tayo dito, walang pinapaboran, walang kinikilingan dahil hindi naman tayo bayaran vlogger either by the 50, either hindi tayo kasama sa 50 million payola dyan sa Malacanang, sa mga bayaran vlogger nila, or kaya baka 100 o 500 million <laughs> payola ng mga Duterte sa mga bayaran vlogger. Tayo, love for country lang tayo. So ganon rin yung pupunta dyan. Ganon rin ang Attendees, ha? And let us pray for them. Let us pray for their safety, ha? Magbantay lang talaga dapat ang mga pulis. May mga drones ang mga pulis na gagamitin para dito sa Trillion Peso March, ha, na anti-corruption rally, ha? At sabi na nga nitong si Brigadier General Randolph Tuaño ng National Capital Police, PNP Information Chief pala ito, na they will deploy 8,805 personnel at kasama na rin 6,292 personnel from the Special Action Force of the Police Regional Offices. Yan. So they will be deployed at nearby EDSA de Los Santos Avenue Shrine at sa malapit sa Malacanang, Mendiola, Ayala Bridge, JP Laurel Street, corner Nagtahan, Legarda Street, corner Figueroa Street, San Sebastian Street, corner Recto Avenue, Arlegui, corner Pip Casal Street, San Rafael Street, Padilla Street, and 5th Street. Ha? At kasama na rin sa House of Representatives at Senate of the Philippines and the Office of the Independent Commission for Infrastructure. Yan. So, pagbutihin nyo yung trabaho nyo. At meron rin sila mga kamera, kamera sa vest para may pruweba sila na hindi sila nag-violate ng rights ng mga rallyista. So maganda yan, ha? So earlier, may kumalat na balita na a-attend si Naga City Mayor Leni Robredo sa rally na ito. Pero pinabulaan niya ito, ha? Sabi niya, paglilinaw dahil maraming nagtatanong, mali po ang news article na ito ng News 5 claiming na kinumpirma ko na dadalo ako sa November 30 rally sa Manila. Hindi ko po yun sinabi during my Monday morning press conference. Sabi niya, sinabi ko po na very supportive ako sa second trillion peso march na gagawin dito sa Naga. Gaya ng dati, sasama ako but will just be in the sidelines. Yan. So, sasama siya doon lang sa Naga. So, tama rin naman. Tama rin naman kahit ako, kahit paniwala ako dyan kay Leni Robredo, but I really believe na dapat walang politiko dyan. Dapat mga kwan lang talaga, mga ordinaryong tao lang talaga na who hate corruption. Kahit si VP Leni Robredo pa man yan, si Ping Lacson o si Risa de Lima, politiko pa rin yan. So, hayaan na lang natin sa ang taong bayan. This is their day. This is their day. So, let their voices be heard. Ha? Let the focus of the rally be towards the ordinary people para masabi natin na they are really really hindi, wag natin gayahin yung rally ng INC na pinasalita si Imee Marcos at si Rodante Marcoleta at si Chavit Singson. So nasira tuloy ang rally. Hindi na naging independent rally kundi naging politically biased rally na. Yan, ha? So, yan ang kwan natin. And kayo rin yung mag-attend sa among our subscribers, mag-ingat po kayo and always be on the watch and always be ready to report kung may makikita man kayo anumang pangyayari sa paligid nyo. Okay? So, hanggang dyan lang tayo. Paunang vlog. Tomorrow, we will do our vlogging also tomorrow, ha? In support of the kay Dito Tayo Zamboanga, pero through our vlogging, we will show our support to this rally. Ha? Before we end, I would just like to thank si Ricky Valero from Pulilan, Bulacan, si Christine Menco, si Christine Meco, ha? Good evening. Si Girlie Sumanghid, si Blooming Lovely, si Ronnie V, si Pastor Real, Pastor Rail, Pastora Raela, Pastor Raelia, si Buenas Noches, si Emilio Richard de la Cruz, si Vivian Bares, si Remigio Magtubo, salamat, ha? Watching from Pampanga, si Jel Robles, of course, si Felix Pagulong, Si Aida Rombawa, si Emily Romero, good evening, ha? Vicky De La Paz, Enrique Mon, ha? Vicky Camacho, ha? Renato Mendoza. So thank you, thank you, ha? Yung mga nauna and humabol rin, of course, itong si Nelia. Thank you, Nelia, from Jeddah. Ha? At si Sakura 35 is praying for a peaceful rally. Ha? Si hopefully very peaceful. Si Joey Aquino, mag-attend ka ba dyan? Joey, malapit yan sa'yo. Andyan ka lang sa San Juan, <laughs> mag-attend ka ba? Attend for us, ha? Attend for us. Ha? And many others who joined us tonight. Si Omar Abdurrahak, ha? Thank you, thank you. Si Mel Fule, she's praying for a peaceful rally. Si Trinidad Reyes, sana daw walang manggulo. Yan, ha? So, that is our prayer tonight, ha? Si John Natividad, watching from Bulacan. Yun. Thank you, thank you, ha? So, hanggang dito muna tayo. Thank you very much. Na pala. And see you tomorrow. And let's pray again. Again, let's storm the prayer for a peaceful and successful na rally. Naway masindak ang mga opisyalis ng gobyerno sa gagawin nyo bukas at yun tayo naman na hindi makaka-attend. Let's flood the social media with messages of support dito sa rally. And ilabas natin yung galit natin sa mga korap sa gobyerno. So, muchas gracias a todos. Buenas noches and see you in my next vlog.